Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong October 2011, natagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Given Grace Cebanico. Ang kanyang mga kamay ay nakatali, tinakpan ng masking tape ang kanyang bibig, may tama siya ng bala sa noo at puno ng pasa ang buo niyang katawan. Ating balikan ngayon ang kaso na nakakuha ng atensyon ng publiko at nag-iwan ng malaking katanungan kung sapat na ba ang seguridad na naibibigay ng mga eskwelahan sa kanilang mga estudyante. Si Given Grace ay ipinanganak noong September 23, 1992. Siya ay estudyante na tumutuloy sa 5th of September Mansion na isang dormitory na makikita sa Diamond Street, Los Baños, Laguna. Ito ay malapit lamang sa kanyang faculty building sa Harold Kuzner Royal Palm Avenue. Doon ay kumukuha siya ng kursong Computer Science sa UP Los Baños. Noong Lunes, October 10, 2011, nang matapos si Grace sa lahat ng kanyang klase, umalis siya sa kanyang dorm bandang alas 8 ng gabi. Siya ay nagdesisyon na pumunta sa dorm ng kanyang kaklase para gawin ang isang group project. Nang matapos na ang proyekto, naglakad siya pauwi ng kanyang dorm bandang alas 3 ng madaling araw. Pero ang kanyang mga kaklase at kapamilya ay hindi na muling makikitang buhay si Grace. Kinaumagahan ng October 11, 2011, ang mga tao ay nagulantang sa isang bangkay na kanilang nakita sa isang kanal na malapit sa Institute of Plant Breeding sa Barangay Putho, Tungtungin. Ang mga kapulisan ay agad rumisponde sa tawag ng mga tao. Agad nilang kinuha ang bangkay at dinala sa funeral home sa Bay Laguna. Doon ay isinagawa nila ang autopsy at mga examination para malaman ang pagkakakilanlan nito. Habang nangyayari ito, sa Binangonan Rizal naman ay nagising si Pastor June at sinimulan ang kanyang umaga tulad ng isang normal na araw. Sa pagbukas niya ng kanyang Facebook account, doon ay napansin niya na ang mga kaklase ng kanyang anak na si Grace ay hinahanap ito dahil hindi umuwi ang dalaga sa kanyang dorm.
Ang asawa niya na si Marlene ay nag-alala kaya agad itong nag-text at nag-chat sa mga kaibigan at kaklase ng kanyang anak para hanapin ito at maliwanagan sa mga nangyayari. Ilang oras ang nakalipas, nakatanggap ng tawag si Pastor June mula sa kanyang pamangkin at ito ang nagsabi sa kanya na si Grace ay nawawala simula pa noong Lunes ng gabi. Sinabi din ito sa kanila na may kumakalat na balita tungkol sa isang bangkay na nakita ng mga tao sa isang kanal. Agad silang nagpanik at makalipas ang isang oras, nakatanggap muli sila ng tawag at kinumpirma sa kanila na ang bangkay na nakita ay kay Grace nga. Nang matapos ang tawag, hindi agad sila naniwala. Kaya sinabi ni Pastor June sa kanyang asawa na si Marlene na tawagan ang cellphone ni Grace pero walang sumagot sa kabilang linya. Ang mag-asawa ay nagdesisyon na bumiyahe papuntang Los Baños at sa morgue ay sinamahan sila ng mga kapulisan para ma-identify ang bangkay. Pagkakita ng mag-asawa sa bangkay, narinig ang malakas na hiyaw at iyak ng mga ito dahil kinumpirma nila na ito nga si Grace. 2 araw pagkatapos makita ang bangkay ni Grace sa kanal, ang krimen ay nipick up ng National TV at ang nangyari sa dalaga ay mabilis na kumalat sa buong Pilipinas. Ang publiko ay nalaman na bukod sa mga tinamong sugat nito, ay nakatanggap din siya ng tama ng baril sa kanyang ulo. At sa suspetsya ng mga otoridad, ito ay ginahasa dahil sa nawawala ang pambabang kasuotan nito. Pero dahil sa pending pa ang autopsy report, ang Chief of Police ng Calabarzon ay hindi ito kinumpirma o dininay dahil hinihintay pa nila ang final autopsy report. Isiniwalat din ng mga otoridad na si Grace ay may saksak din sa likod at siya ay binusalan gamit ang tuwalya at meron itong tape sa kanyang bibig. Dahil sa tindi ng nangyari kay Grace, ang mga taong nakarinig at nakapanood ng balita ay agad nanawagan sa mga kapulisan para malutas ang kaso. Noong October 14, sa press conference ay sinabi ng mga otoridad na meron na silang lead. Ayon sa kanilang tagapagsalita, isang tawag ang natanggap nila mula sa isang barangay official. Isang binatilyo ang nagsumbong sa barangay dahil ang kanyang buhay ay pinagbantaan di umano ng isang lalaki. Ayon sa binatilyo, ang lalaki ay may kinalaman sa nangyari kay Grace. Nang makuha nila ang impormasyon na ito, ay agad nilang pinuntahan ang binatilyo at kanila itong kinuwestiyon. At doon na nga sila nagkaroon ng lead. Ayon sa salaysay ng binatilyo na itinuturing ng mga otoridad na star witness, ay noong gabi ng October 10, 2011, kasama niya ang dalawang lalaki. Sila ay nakasakay sa isang tricycle. Ang plano nila di umano ay maghanap ng tao na pwede nilang pagnakawan.
Kahit hindi siya komportable sa ideya, ay sumama na rin siya dahil di umano ay madali siyang nakumbinsi ng mga ito dahil sa pangakong pera. Ayon sa kanya ay inabot na sila ng madaling araw sa pag-iikot sa lugar hanggang namataan nila si Grace. Itinigil nila ang tricycle sa tapat ng dalaga at doon ay tinutukan ng isa sa kanila ng baril si Grace kaya napilitan itong pumasok sa loob ng tricycle. Sa pag-aakala niya na pagnanakaw lamang ang kanilang gagawin, natakot siya dahil naglabas ang kanyang kasama ng baril kaya napatakbo siya dahil sa matinding takot. Sa tricycle ay naiwan si Grace sa kamay ng dalawang lalaki. Pinangalanan niya ang isa sa mga lalaki na si Percival de Guzman na isang tricycle driver. Sa parehong araw ay agad nahuli ng mga kapulisan si de Guzman. Ito ay nakita nila sa isang bilyaran sa barangay Batong Malaki na lango sa alak. Nang ito ay madala sa presinto, positibo siyang kinilala ng binatilyo na dumukot kay Grace. Nang ginawa nila ang routine search sa suspect, sa bulsa nito ay nakita nila ang iPhone at iPod ni Grace. Ang laptop at wallet naman ng dalaga ay hindi na nila nakita o na-recover pa. Nang idinaan nila sa interrogation si De Guzman, dito na nito ikinanta at itinuro ang mastermind sa nangyari. Base kay De Guzman, ang mastermind di umano sa nangyari ay si Lester Rivera na isang security guard ng PS Bank. Sinabi din ni De Guzman na ang baril na ginamit nila ay pagmamay-ari ng security guard. Agad silang kumilos para madakip si Rivera at nag-alok din sila ng reward na 25,000 pesos sa taong makakapagbigay ng impormasyon sa kinaroroonan nito. Sa parehong araw na naisapubliko ang pagkatao ni Rivera, ang mga otoridad sa Floridablanca, Pampanga ay nagulat dahil ang security guard ay kusang sumuko at pumunta sa kanilang presinto. Ayon kay Senior Superintendent Edgardo Tino, ang security guard ay pumunta sa bahay ng kanyang lolo sa Barangay Palmayo, Floridablanca upang magtago. Si Rivera ay umamin sa kanyang lolo na si Renato. Pagkatapos malaman ni Renato na may kinalaman ang kanyang apo sa nangyaring pagpatay kay Grace, ay nagdesisyon siya na gawin ang tama. Pumunta siya sa kapitan ng kanilang barangay at doon ay sinabi niya na kahit ginamit ng kanyang apo ang kanyang baril para barilin ang dalaga, ay sinabi nito di umano na hindi niya ginahasa si Grace. Ang kapitan na si Alfonso Dizon ang nakipag-usap at nakipag-ugnayan sa mga kapulisan sa Palmayo para sa maayos na pag-aresto kay Rivera. Alas 6 ng umaga noong October 14, 2011, ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng Calabarzon ay inaresto ang dating security guard.
Ayon sa mga umaresto dito ay tahimik lamang si Rivera. At noong alas 11 ng umaga, agad siyang na-turn over sa mga kapulisan sa Los Baños.
Galit na mga kamao ang isinalubong ng mga kaanak ni Given Grace Cebanico pagkakitang pagkakita sa mga suspect sa panghahalay at pagpatay sa 19 anyos na dalaga, sina Lester Ivan Rivera, isang gwardya, at Percival de Guzman, tricycle driver. Si Rivera, biglang takbo sa selda, makaiwas lang sa nagpupuyos na damdamin ng mga kaanak ng biktima. Pero sa mga naroon, tila wala na marahil mas bibigat pa sa nadama ng ama ni Given na makailang beses kong nakitang lumuha, lalo na nang marinig ang kwento sa kung paanong hinalay ang kanyang anak.
Sinuntok nila to, no? Sinuntok, so nawala ng malay. Bago ni-rape nung una ng isa, no? Sabi pa yung isa na Lester una, tapos yung pangalawa yung isa, wala pa rin malay.
Ang kanyang lolo na si Renato ay hindi nagpa-interview sa mga media. Pero ayon sa mga kamag-anak nito ay ginawa lamang ng matanda ang tama. At para na rin maisalba niya ang kanyang apo sa posibleng mas malalang kapahamakan na maaari nitong matanggap. Nang ang dalawang sospek ay nagharap sa presinto, pareho silang umamin na sila ang may sala sa nangyari kay Grace. Pero itinanggi nila na ginahasa nila ito. Doon ay nagturuan din ang mga ito dahil ni isa sa kanila ay ayaw umamin na sila ang mastermind. Ang kanilang mga salaysay ay magkatugma na pagkatapos nilang maipasok sa tricycle ang dalaga, ay ninakaw nila ang laptop, cellphone, iPod at wallet nito. Pagkatapos ay halinhinan nila itong ginahasa. Pagkatapos ay binaril nila ang walang kalaban-laban na si Grace. Inamin ni De Guzman sa mga otoridad na sinabi sa kanya ni Rivera na hindi ito ang unang beses na siya ay nakapatay dahil nagawa na niya ito sa 7 tao. Tiningnan ng mga otoridad ang anggulo na baka isang serial killer si Rivera, pero wala akong makitang napublish na report tungkol dito. Kaya maaaring nagyayabang lamang si Rivera o kaya naman ay nagsisinungaling si De Guzman para lalong idiin si Rivera. Sa background check ng mga otoridad kay Rivera, nalaman nila na ito ay meron palang criminal record at ang kanyang pamilya ay alam na siya ay isang magnanakaw. Ang mga kapulisan ay hindi mapigilan na magtaka kung bakit ito kinuha ng PS Bank bilang isang security guard kung kilala pala ito sa kanilang lugar na isang magnanakaw at meron na pala itong criminal record. Ang eksplanasyon at sagot sa tanong na ito ay maaaring masasagot lamang ng security agency ni Rivera at ng PS Bank.
Kinasuhan sina Rivera at De Guzman ng kasong rape with homicide. Kinabukasan ay nagkaroon ng rally ang mga estudyante at staff sa UP Los Baños para manawagan ng hustisya sa nangyari kay Grace at nanawagan din ang mga ito sa UPLB Council ng mas maayos at mas mahigpit na seguridad sa kanilang campus. Noong October 18, 2011, 7 araw pagkatapos makita ang katawan ni Grace sa kanal, siya ay inihatid sa kanyang huling hantungan. Halos 6,000 tao ang nakiramay sa pamilya nila at halos lahat sa kanila ay nakasuot ng puti at lavender na mga damit dahil ito ang mga paboritong kulay ni Grace. Doon ay nagbahagi ang kanyang mga magulang ng mga magagandang alaala nila tulad ng kagustuhan ni Grace na makapagtapos ng pag-aaral at makakuha ng trabaho. Ayon kay Marlene, bilang isang mapagmahal na ate ay gusto nitong makatulong sa kanila para mapaaral ang bunso nitong kapatid.
Given Grace literally means a blessing from the Lord. At totoong naging blessing siya sa amin, sa aming family, sa akin, sa daddy at kay kuya. Talagang blessing siya. At ngayon nakikita ko na hindi lang kami yung na-bless sa buhay niya. Kayong lahat na narito, na-bless niya. Hallelujah. Salamat sa Panginoon. Lagi niyang sinasabi sa amin, there's no place like home. Isang young people, sasabihin niya that there's no place like home. At totoo yun. Lagi siyang excited na umuwi. Nagtataka siya daw sa ibang young people, bakit ayaw umuwi ng bahay. Pero siya, kung pwede lang hatakin niya yung araw para bumilis, maging Friday na at uuwi at uuwi siya sa amin. At ganun lagi din namin siyang hinihintay sa bahay dahil ganun namin siya kamahal, ganun namin ipinaramdam sa kanya yung aming pagmamahal. Kita niyo ako, ang lakas-lakas ko. Pero ang totoo, yung puso ko po hinihiwa. Talagang nagdurugo yung puso namin mag-asawa ng aking pamilya sa nangyari sa kanya. Talagang, talagang napakasakit.
Habang naghihintay ng paglilitis, dinagdagan ng UPLB Council ang seguridad sa campus. Pero hindi naman ito nakapigil sa mga taong may halang ang kaluluwa para gawan ng masama ang mga estudyante. 5 buwan pagkatapos na nangyaring pagpatay kay Grace, isang high school student na si Rochelle Gironda ang pinatay at posibleng ginahasa pagkatapos ay itinapon siya sa banana plantation sa Los Baños.
Noong March 4, si Ray Bernard Peñaranda naman, na isang third-year UPLB agriculture student, ay napatay din dahil ito ay nanlaban sa magnanakaw na umatake sa kanya. Siya ay nakatanggap ng saksak sa kanyang dibdib na agad niyang ikinamatay. Ilang oras lamang pagkatapos nito, isang 32 taong gulang na lalaki ang napatay din. Noong March 2012, 5 araw pagkatapos mamatay ni Ray Bernard Peñaranda, isa pang estudyante na si Peter Cruz ang swerte naman na nakaligtas. Ayon sa kanyang salaysay, dalawang binatilyo ang pumasok sa kanyang kwarto noong March 9. Kinuha ng dalawang kawatan ang kanyang laptop, pero dahil sa nanlaban siya ay sinaksak siya ng mga ito sa kanyang mga kamay, braso at tiyan. Dahil sa mga lumalagong krimen at tila pag-target sa mga estudyante, ang UPLB Council ay nagdesisyon na magkaroon ng curfew para sa kaligtasan ng mga estudyante. Para masigurado ang kaligtasan ng hindi lamang mga estudyante pero para na rin sa buong komunidad, ayon sa Regional Police Office ng Southern Tagalog, sina Senior Superintendent Dante Novicio at 53 kapulisan ay inilipat sa ibang lugar dahil sa tila kawalang aksyon ng mga ito sa mga dumaraming mga krimen sa Laguna. Dinagdagan at nagtalaga ng 30 mga bagong pulis sa Los Baños at nagtayo din sila ng 15 police outposts at karagdagang mga 200 lamppost. Ang municipal government ng Laguna ay bumili ng mga CCTVs at nag-donate ang Laguna Provincial Government ng mga multicab para magamit kapag may emergency. Ang mga estudyante ng UPLB ay natuwa sa aksyon ng local government at mismong eskwelahan. Pero ang iba naman ay nagsasabi na ito ay pakitang tao lamang at nagdududa sila sa kakayahan ng mga kapulisan dahil ang mga ito ay mga bagong graduate lamang. Halos 5 taon pagkatapos na nangyari kay Grace, ay nakamtan ng kanyang pamilya ang hustisya. Noong April 2016, si Judge Alberto Serrano ng Calamba City Regional Trial Court Branch 92 ay pinatawan si Lester Rivera ng guilty beyond reasonable doubt at sinintensyahan siya ng 3 life imprisonment sa kasong rape with homicide and theft. Noong September 2016, napatunayan ding guilty ang isa pang suspect na si Percival de Guzman at siya ay nakatanggap ng parehong parusa. Ang dating security agency ng dating security guard na si Lester Rivera ay nagsampa din ng kaso laban sa kanya dahil sa ginamit ito ang kanyang service firearm. Pero wala akong makitang balita tungkol sa kaso. Ang pamilya ni Grace ay masaya na nakamtan nila ang hustisya at sila ay nagpasalamat sa mga taong walang tigil ang suporta sa kanila sa kabila ng madilim na yugto ng kanilang buhay.
At the back of my mind, I must show them na pastor ako. Pero ang hirap, parang gusto ko ipakita sa kanila hindi ako umiiyak. Parang gano'n ang, parang ipakita sa kanila na this is how you face problems and challenges. Pero hindi pwede. Kaya we needed to consult a counselor.
Tila nakawala ang isang napakalaking tinik sa kanilang puso.
So tumayo na yung mga tao sa courtroom at si Lester din ay tumayo na at naglakad na siya. Nakatayo na rin ako noon. Pagtapat niya sa akin, tumigil siya. Tapos humarap siya sa akin. Sabi niya sa akin, patawarin niyo po ako sa aking ginawa sa anak niyo. Yumakap siya sa akin. Naramdaman ko yung sincerity ng kanyang paghingi ng tawad. Sabi ko naman sa kanya, pinatawad ka na namin kung yung ginawa mo sa anak namin ang magiging daan para ikaw ay makakilala ka sa Diyos, lumapit ka sa Panginoon, at magpasimula ka ng isang bagong buhay. Masakit man yung nangyari, pero masaya na rin kami para sa iyo at para doon sa nangyari sa aming anak.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.